Ayun mga kababayan, nadaanan po natin yung talbos ng sitaw. Isa yan sa ipinalabas nating videos yan tungkol sa pampaihi. Puro mga sariwa mga kababayan, no? Hanggang doon sa dulo. Ang daming papaya mga kababayan. Ito po. Ang dami pong mga papaya, oh. Kaya yung ating mga kababayan na nangangailangan ng papayang hinog, pumunta po kayo dito sa likod, dito sa area ng ating mga kapatid na katutubo. Pumunta po kayo dito, napakarami po mga kababayan. Ayan po. Bali halo po yung nagtitinda dito, unat po at mga katutubo mga kababayan. Ayan po, may mga damitan din po dito sa gilid dito mga kababayan. Ayan. So nandito din po yung mga uling. Yung mga nangangailangan ng murang uling mga kababayan, pumunta po kayo dito. Dito po sa area ng ating mga kapatid na mga katutubo. Ito po ang mga original na mga paninda mga kababayan. Talagang sariwa po ito. So may mga seedling po doon sa dulo. Ito may mga seedling po doon sa mga dulo. Yung mga gustong magtanim, pechay po yata ito. Lapitan po natin mga kababayan para makita po natin kung anong klaseng seedling ito. Ay sili po mga kababayan at talong. Ayan po. Yung mga nangangailangan ng mga seedling po, nandito po sa dulo. Ayan po, iikot po tayo dito sa kabila. O may buko din po mga kababayan, no? Nakabalat na. Tapyasan na lang po, inumin na lang, kainin na lang. So ikot po tayo dito sa may gilid na ito mga kababayan at silipin po natin kung ano naman po ito.
Ayan. Uling, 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 oh. Mura na, oh.
Itong lalaking mga uling mga kababayan, no?
Dito.
So medyo mura po ito.
Dito, dito.
Ito. Itong lalaking mga papaya mga kababayan. Ang lalaking papaya, paninda din ng ating mga kapatid na katutubo. So, babalik po tayo doon mga kababayan. Papasok po tayo ulit na pag ganon. Para puro mga ka-area ng katutubo ito. Aywan ko kung saan area, aywan ko kung saan sila, kung sa dito sa Castillejos o San Marcelino. Saan kayo ba kabagis? Saan kayo nakatira? Sa mga taga Kanaynayan to mga kababayan. Kanaynayan, Payangan, ito. Halo-halo na po. Kaya papasok tayo ulit sa loob mga kababayan. So ayan, naikot na po natin mga kababayan. Kaya babalik po tayo. Pag ganun at ikot naman po tayo doon sa kabilang palengke.
Ang ganda ng ubi, mga kababayan, oh, ang lalaki. So yung mga mahilig gumawa ng kakanin dyan, pumunta po kayo dito sa area ng ating mga kapatid na katutubo. Ayan, oh, ang lalaking ube. So may labong din, nagayat na din po, mga kababayan. Ito, silipin naman po natin to. Honeybee. Ito, mga kababayan, no, pure na honeybee yan, no. Yan po. Silipin po natin dito, mga kababayan. Ganon din po ito, mga kababayan. Native din po ito, mga kababayan. Tignan po natin yung parang tahong na yun, mga kababayan. Lapitan po natin kung ano po yun. Tahong na maliliit po, mga kababayan. So, kulitis. Yan po mga produkto ng ating mga kapatid na katutubo dito sa pinakapalengke po nila ito, mga kababayan. Ito po ang ikinan ng ating buting mayor, yung buting mayor dito sa Castillejos, eh, binukod po nila ang palengke ng mga katutubo, mga kababayan. Itong ating kababayan, no, may dala-dalang ampalaya. Ito po yung ampalayang ligaw, mga kababayan. Kung nyo pong napapanood yung aking mga vlogs tungkol sa mga ampalayang ligaw, ito po, napakarami po dito. So, ikot naman po tayo doon sa kabila, mga kababayan, sa area ng ating mga kapatid na unat sa maisdaan. Tignan naman po natin. So, ipagpatuloy natin ang paglalakad, mga kababayan, at gagawin naman po tayo doon sa kabilang palengke. Tignan po natin. So dito naman po tayo mag-vlogs, mga kababayan. Sisilipin po natin kung ano naman po ang mga paninda dito ng ating mga kapatid. Dito naman po yung area ng mga sibuyas, luya, sari-sari na po ito, mga kababayan. Ito, bali nakabukod po yung ating mga kapatid na katutubo. Ito ay purong mga unat din, mga kababayan. Iba po yung pinuntahan natin na area ng ating mga kapatid na katutubo. So silipin po natin sa gawi doon, mga kababayan, kung ano yung kanilang mga paninda.
So mga gulay din po dito, mga kababayan, pero hindi po katulad ng binebenta ng ating mga kapatid na katutubo doon sa kabila. Pero mga gulay din po eto. Dito na po makikita yung mga gulay bagyo, ay yung gulay natin. Pero doon sa kabila na pinuntahan po natin, mga kababayan, ay gulay ng mga katutubo po yun. Talagang nanggaling po sa kanilang lugar, sa kabundukan, mga kababayan. Itong area na ito. So, bale, palabas na tayo, mga kababayan, kaya pansamantala ko pong puputulin siguro ang videos na ito at gagawin naman po tayo sa ibang lugar. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.